Go!
Oy, kaya na kinda.
Nang harvest man. Nang harvest.
Ah,
Nang harvest mais.
aw. Oh. Higda ko.
Mudako lagi.
Ako kana niya man din ko na niya higda ko ako ang ino na niya maghaya mo ko ba ako ang inaon na muusod mare.
Nang harvest sila ng mais. Hello. Dong. Pangalan mo?
Marvin Sinya.
Marvinson. Imo ning lolo.
Oh, bungol niya niya.
Do. Do.
Oy, kaya na kinda.
Nang harvest man. Nang harvest.
Ah,
Nang harvest mais.
aw. Oh.
<laughs> Yan si tatay, hindi na daw masyadong makarinig. Ato sa ta dito, tay.
Lo!
Ulis sa ta.
Ano sa?
Muli ko ta.
Bili na sana diya. Ayun po si tatay, nangabutan natin ng harvest ng mais. Pauwiin muna natin. May sadya po tayo kay tatay. Nag-harvest sila ng mais. Tuyo na ang mais, pwede nang mapagiling. Ayan si tatay, tanungin natin mamaya kung anong pangalan ni tatay. Ayan si tatay, dandahan ng ano. Kalakad.
Tay, maayong ito, may hapon na di ay.
Oh.
Yan, asa ta pwede manglingkod? Asa imong balay dapit, tay?
Kuan lagi
Tay, imong balay, asa dapit imong balay?
Diri, diri lang sir, mao ni yang balay diri.
Naa dire.
Sa kadungog.
Naara man po may makuan kay kami ra.
Dito ta sa imong balay, may istorya-istorya ta.
Oh.
Tigo, matanda na si tatay, no? Yan po guys, dinalaw talaga namin dito kahit hindi magandang panahon ngayon. So kakahinto lang ng ulan. So may papalapit na naman. So ito po yung ani nila. Yan po eh.
Ano ko.
So dinalaw natin si tatay dito at si yung anak si Angel. Angel Katapan, no?
Di ko klaro kay lugar bungulo no rin.
Ah?
Bungol
Bungulo no
Ay, hindi
taw siya.
lunggan ba.
na daw siya makarinig.
Di ko klaro.
Pila na edad nimo?
<coughs> Birthday taw na irong Huwebes, sir.
Ah, ang pila na edad niya?
74.
74.
Oh, nya nga akong ano
Birthday nimo karong Huwebes? Oo. Hindi na masyado makarinig si tatay. Kasi pangalan nimo?
Pedro.
Pedro? Oo.
Katapan.
Pedro Katapan? Oo. So, unsa man day nahitabo nimo, tay?
Iya.
Hmm?
Kani akong itlog ba? Ug mo higda ko.
Mudako lagi mo.
Ako kana niya man din ko na niya muhigda ko ako ang ino na niya. Maghaya mo ko ba ako ang inaon na. Muusod mare. Sa Oh, kani.
Nasakit?
Kani niya musod ni kani. Oh, maghigda ko. Na mulingkod ko kani na.
Mudako.
Muguwa mga to ng kuan. Nya
Nasakit, magsakit siya, tay, magsakit.
Kana na ang kuan ba no? Kana na ang mag kana siya mo musuod mga to mga kana musuod siya niya. Mugahi mugahi murgahi siya ba? Kana mo to musuod to sa akong ang itlog lagi niya. Inig kuan to murag lain kay pinaw ba mangulngul nga niyo. Ubo mo ubo tayo nig.
Oh, muubo.
Kuan to. Sulpo mo sulpo pa bagay na ba ni? Ano lagi bagay niya niya? Kuan o kanina po pusoon ko nila. Magbaday na niya bugan mitan sa mari oh.
So yan ang problema ni tatay ngayon, yung itlog niya. So si tatay po ay 70 74 years old.
May bukol sa siya Four na siya karong Huwebes.
Si Tatay Pedro.
May bukol sa na siya sa kuan, oh.
Tatay Pedro. So yan po ay ate, matanong ate, nadala niyo to sa doktor?
Oh, may bukol po na siya sa baka.
May ha?
Sa bangka.
May bukol sa dito sa kanyang baga.
Nya di man pa di na namo paoperahan kay niingon man ako ang uban maigsuon kuyaw daw.
Oh.
Naka-x-rayhan man na sa akong mama tong buhi pa akong mama.
Yung buhay pa yung nanay niyo, pina-extrahan ninyo niya, nakita yung itlog din niya may problema.
Oo. Na may gamay daw ko ng problema. Karon na problema naman gyud ko kay iniglingkod niya. Magsina jud kog tan-aw niya. Kanang Dako.
Sakit. Muda ko.
Dako kay tan-awon sir pag mogana na siya sir dako kay tan-awon. Na problema ko niya kay ang akong mga igsoon wala naman ang
Pila mo kabuk igsoon, ate?
Pito mi ka buok sir niya.
Pito.
Tapos diri kami na ako may kamanguran nila.
Ah, ikaw ang So dito siya nakatira.
Oo niya.
Bahay niya to? Dito?
Oh ya, diri na lang mi niya kay gisakop na lang namo siya pagkuan.
Ah, bali kayo na lang ang nag-alaga sa kanya. So ano din yung trabaho ninyo, ate? Yung asawa ninyo?
Ako wala guard na akong asawa kanang bana.
Oh.
Nya, intaw na sweldo po din taon diara sa Bugo. Kulang gid kay upat pa ni akong anak in taon sir.
Upat imong anak.
Nya intawon sahay gani sa eskwelahan ingon na nako panglakaw lang mo walay baon sa kwarta ba or unsa di na sudan papangutangon lang na nako dito sa tindahan.
So ang kita sa imong bana, ang kita sa asawa ninyo kasya-kasya lang sa pangbigas, ganun.
Sudan.
So buti na lang mayroon kayong uma. Diyan sa gilid, oh.
Hinay, tanom tanom kog mga tanom po sir kung wala pa ko'y tanom mga tanom.
Kuan gid mi gid nga di gid ka wala nang ipalit hinunutan nun kay ako kay ni kugi nang bukog.
So, ang So ang ginawa talaga ninyo dahil maliit lang yung kita ng asawa ninyo eh tumutulong kayo sa pamagitan ng pagtanim-tanim dito sa paligid. Oo. So ngayon po ang si tatay ano po ipa-check up ulit? Ano po 'yan?
Pa-ultrasound siguro na ko na siya balik sir kung unsay kuan na niya sir kay
Ipa-ultrasound ulit. Oo. So ang problema ate kanang pag-adto ninyo,
Igo taon Oh, panguan ra na mo in taon.
Pamasahe nya mga no kanang mga unsay na may temporary nga palitonon mao may lisod. Anay po ninyo.
Bago ay man namatay akong mama, magtuig siya karon.
Ah, bago lang nga
Dako mi ato gasto sa iya ha, sige. Ana-ana.
Ah, na ospitalin.
Nya din gilunan itaw niyang iya tong loan nya pila na itaw 2,000 ra man itaw.
So, nakaloan kayo sa ISIS?
2,002 Oo, 2,002 ra man itaw niya ang pension sir.
Oh.
Ya. Tapos kuhaan taon kada buwan, libo ka na lang. Kung wala pa mi, di gid taon kay ko siya ha sir. Kuwa gid taon mi. Tani ana taon ko luya naman taon mo ingon na akong bana na unsa kay ko. Kapuya nitong kalisod oy. Muana na lang gid taon ko. Ang uban akong igsoon lagyo. Siya rin na doon diri nga nasa udot niya. Intawon po na akong igsuong usa diha utol po naglisod kay namatay po taon niyang bana bago ay lang.
Oo, mao pod.
Wa
Lisod, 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 lisod.
Jud kaayo. Maghilak, maghinilakay na lang gani mi nang matumis iya ha. Day, wag ni bugas day ko.
So asa man imong igsuon por nagpuyo?
Kanang naaris udot.
Naapoy mga anak.
Na po ito nag-eskwela nag Bago ay lang siya.
Bago ra namatay ang ba ang asawa ang bana.
Ang bana.
Ah, hinahinay kag harvest didto. Nag-harvest ka.
Oh.
Mao ni mo mais.
Tao na siya.
So, kuan tay kanang unsa man ni ipagaling pud ni.
Pagaling na.
Ipagiling to guys, ano pa to? Ibilad pa to? Ah, balatan, ibilad, saka ipagiling. So matagal pa, mahaba pang proseso. Ang ano ninyo, kung ano po yung plano ninyo para kay tatay, ibalik ba to sa doktor? Kung anong ipa-check up.
Ibalik din ako
Kasi si ate, ano po, siya po ang bunso sa magkapatid. So siya ang nag-alaga ni tatay ngayon. So yan po, mayroon akong ibigay. So ikaw na lang bahala ate ha. Kung unsay pamaagi ha niya. Hinaot ko magkatabang ha. Tay, na ako ihatag. Na ako ihatag.
Oh.
Kay basig madala ka ni ate sa kuan kanang sa doktor, ma check up ulit. Malay natin kung mayroong makapanood sa ating video na mag-abot din. Yan ang kalagayan po ni tatay, nagproblema siya sa kanyang itlog dahil kapag humiga siya, pumasok daw niya, masakit. Kapag umupo siya, lumabas at saka sobrang sakit daw. Malaki daw, malaki. So yan po ay may ibigay ako. Ito ate oh.
Si kisa may ikaw lang anay magunit ate ha?
Siya lay Siya lay pa.
Ha? Ah, ikaw itay ha? Naagay kuan ha? Para magamit ha? Ang pila na siya tay? Dos. Ha? Tres. Cuatro. Cinco. 5,000 tay? Ha? Hinaot makatabang tay ha? Inday, kuan ni Inday ha?
Ako
Kung sa mga unang pamaagi, sige lang i-update natin ang mga viewers natin kung ano ba ang kuan, baka mayroon ding mag-abot at baka mayroon din kayong malapitan doon sa kung kailangan ng operahan ha? Sa ano po sa
Oh, mao may giingon sa doktor na sir kanang kung ipa-ultrasound daw kuno kung operahan niya niana man gid sila operahan na nagkuno na yung itlog niya ngayon na ba siya sir.
Sabi niya hindi siya maka-opera.
Oh, nagistorya mi tuwang kang gabi.
Tay, kung operahan imong itlog, kaila kinahanglan na operahan.
Pirahan. Nasa man.
Ipa-check pa. Pa-check up pa.
Salamat kay ha.
Oo.
Ah,
<laughs> So na kay magamit. So dalhin ka sa doktor, ipa-check up.
Kalayaan nga. Maayo pa. Ah.
Pa-check up muna, ipa-check muna ate ha kung ano po yung sabi ng doktor. Yan po ang sundin natin kung kailangan operahan. So yan, hingi tayo ng tulong no sa mga may nakaluwag-luwag dito sa ating video, i-update namin kayo kung ano po ang resulta ate. Ha, ikaw na bahala ate ha. So ngayon po mayroon tayong vlog. So yan po, maraming salamat. Ang sponsor natin ngayon, maraming salamat sa Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming salamat sa inyo. Yan na nakabigay tayo kay tatay na ano para pang magamit sa pagpunta sa doktor.
Ay, ko pasalamat in taon ninyo sir. Oy, naniari gid mo sir oy.
Kaluyan ta sa Ginoo nga nakalugar gid mi karon. Sige lang ha.
Salamat kay kayo sir.
Ay, bye-bye.
Sige, sige.
Ato sa amin.